Agosto dose, nandito po tayo sa gym ng Barangay Manacsac. At meron po tayong makakapanayam na palay trader. Magandang hapon, kuya.
Maganda nga po din po.
Ah, ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po si Roy Pondo po ng Bertese, Quezon Nueva Ecija.
Bertese, Quezon, Nueva Ecija. Opo, at uh, nakapamili po kayo ng uh, palay dito sa Manacsac. Ano po?
Opo, opo.
Ah, ilang kaban po ito?
Ah, meron po siyang one hundred eighty kaban po.
one hundred eighty kaban. Anong variety po?
Ah, four oh two po.
four oh two. O, pwede po ba malaman magkano po ninyo kinuha yung palay?
Ah, fourteen eighty po.
fourteen eighty.
Opo, opo.
Opo. Ah, yung po bang pagpipresyo nyo ay ayon dun sa variety?
Opo, ayun po. Pero sa pag-deliver po, alanganin na alanganin po kami.
Bakit po?
Kasi po, sa totoo lang po, ang delivery lang po namin sa Bulacan, eighteen fifty po pinakamataas.
eighteen fifty.
Opo.
So, tapos, kinuha po ninyo ng fourteen eighty sa mga four pesos.
Opo. Opo, opo, halos ganun po.
Ganun lamang po.
Opo.
Oh, no. So, may kita pa rin kayo doon.
Eh, pag po nadali po ng isang bilad, eh, maaari pong kahit pa-, paano po, may konti.
Opo. Ah, kayo po ba eh, nag-A M C pa?
Opo, opo.
Ah, so, itong fourteen eighty, ano po M C nito?
Ang M C po nito, twenty-eight po.
twenty-eight.
twenty-eight po.
Opo. Eh, kamusta po ba yung mga palay ngayon? Talagang naglalaro lang ba sa twenty-eight ng M C o merong mas mataas pa?
Meron pong mas mataas, meron pong bumababa rin po ng konti.
Ah, opo. So, eto, sa mga susunod na araw, ah, tataas pa ba yung uh, turing ninyo?
Maaari pong tumaas po kasi po halos araw-araw po tumataas po yung pagkuha po namin sa mga farmers. Pero sa delivery po, hindi naman po tumataas ng malaki.
Ah, ah, eh, buti, tinataas po ninyo. Ah, ano po yung uh, <laughs> nagtutulak sa inyo?
Eh, hindi.
Kung hindi po tumataas yung deliver o konti lang itinataas.
Oh, hindi po kami makakakuha po ng palay pagka po hindi po kami sum-, sumabay po sa gusto ng mga farmers po.
Oh, opo, opo.
Oh.
Ayan, so, sa tingin ninyo, uh, sa susunod na mga linggo, aabot ng uh, eighteen pesos yan?
Baka sakali po. Kasi po <laughs> halos araw-araw nagbabago po presyo eh.
Uh, pero hindi, sa tingin nyo, hindi na bababa.
Hindi na po siguro po.
Sinasabi kasi kapag kasagsagan ng ani, eh, ah, <laughs> mura ang uh, kuha ng mga traders.
Opo. Oo. Oh, eh, hindi rin po dahil po sa ngayon po talaga pong tumataas po, wala na, hindi na po bumababa kahit ano pong klaseng palay.
Ano pong nakikita ninyong dahilan?
Yung pong kwan po eh, sa imported po eh.
Ah, bakit po?
Sa, yung, kasi po yung imported po, medyo nawawala na rin po sa Bulacan.
Ah, ah nawawala na.
Unti-unti po siyang nawawala po. Opo, unti-unti po.
Ah,
Kaya medyo po yung presyo po, medyo umaangat po ng konti-konti. Pero konti lang po siya.
yung po ba nga pinagbabagsakan ninyo, oh, importer din po ba?
Hindi po.
Ay, hindi.
Oo.
Yula. Oo, po.
Opo.
So, yun lamang yung nararamdaman po ninyo, yung mga ah, imported na bigas sa Bulacan, unti-unti nang mawawala.
Opo. Nawawala po. Opo.
Ayan. Ah, maraming salamat, kuya.
Opo, okay lang po.